Ano, nakakatakot.
Init pa, sabi niya. Gutom na ako eh. <laughs> Ang kulit, no?
Good morning. <laughs> Good morning po, Nene. Aray ko naman. Aray, aray. Aray ko na, mama. Sakit. Aray ko. Tara na, baba. Baba. Sino yung nakikita mo? Ha? Sino yung nakikita mong batang yan? Kausapin mo sarili mo. Bilis, mag-away kayo. <laughs> Ah, yan. Awayin mo yung batang yan. <laughs> Aray ko, aw! Shucks, patid ako. Baba na, baba. Ha?
Bunene. No? Ba.
<laughs> Eh, sino yun? Ate. Gising ka daw. Nagising si ate. Hala. Hala. Ay, ate. Malaki na si ate. Iiyak pa ata. <laughs> Ah. Nguso mo. Nguso. Good morning, ate. Okay. Kiss na mama. Hindi nga kanina.
Ay, naantok pa si Mama. Ba. <laughs> Baba na na. Wait lang na. Saglit lang. Huwag kang iiyak. Ha? Ha? Nag-wash lang si Mama ng face. <laughs> Tara, ate. Good morning! Ang galing kumain ni Rowan ng maliliit na ano, sapsap.
Tipa, bon, tipa.
<laughs> Si Ponpon makulit na. Okay lang sanang nandito siya. Kaso ang problema, umakyat sa table.
Nam, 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 nam.
Dip mo dun sa ano, egg.
Nam, nam, nam. Masarap yan.
Yung isang bata, ah. Kumakain sila ng fried sapsap. Oh. Tinin. <laughs> Ano naman siya? Crispy. Oo, not oh, not.
Malambot naman siya.
Gusto niya, ayaw niya daw. Ayaw? Ayaw niya, kuya. Di pa nakakapaglinis dito. Kagigising lang namin. Lahat. <laughs> Kabababa lang.
Ay, tinik.
Kanina, konti. Kasi si Neo, binigay ko kay papa niya. Nandito sila kanina. Kinakain niya yung sapsap. Ewan ko sino nagluto. Baka si ka-farmer. Ay, sinubo lahat. Dito ko na pinapakain ng almusal.
Ang kakatikot naman. Ang kakatikot na.
Ay, magluluto po ako ngayon ng manok. Di ko alam anong title. <laughs> Bahala na. Ayan, butter. Feeling ko maliit to. Ilalagyan. Prituhin ko yung manok. Oops.
Ayan. Sinend lang sa akin ni Ate Sol yung recipe nito. Magugustuhan daw ni Rowan. Tapos, sakto naman, ulam ng mga boys. Manok. Yan, nakita na din ito. Ikot ako ng ikot kanina. Dito talaga ako dapat magluluto. Di ko makita. Tapos, tinanong ko na din sa mga boys. Di nila mahanap. Pinaglutuan kanina to ng fried rice. Nandun pala dun sa bagong ano, nilagay dun sa may bagong <laughs> lababo ni Kuya Esong. Siya palang naglagay. Nandun kasi si Kuya Esong dun sa may lot. So, ililipat ko na. Kasi, na-realize ko, pinahirapan ko sarili ko dito. Ayan, lalagay ko na yung bawang. <laughs> Ayan. Hirap ng isang kamay. Dami ko nilagay na bawang kasi uso yung ubo't sipon ngayon. Kailangan dagdagan ng garlic. Kumakain kami ng raw na garlic. Kaya pag nagluluto, dapat dagdagan na lang din. Tapos maya-maya, lalagyan ko ng lemon. Ang tanga ko, di pala naka-play. Nilagyan ko na salt. Tapos, paprika. Paminta. Lagay ko na rin tong ano, lemon. Tapos, yan, ketchup. Wala nang ano. <laughs> Tansya-tansya na lang lahat. Lagyan din natin ng peking honey. <laughs> Yan. Tapos sabi ko, parang iba yung color. Yun pala, nakalimutan ko tong toyo. O, diba? Halo-halo na yan. Amoy masarap naman. <laughs> Ayan, luto na po ang manok. Masarap. <laughs> Sabi na nagluto. Nadaanan ni Papa Yam. Napapastop siya dito. Sabi ko, "Oh, ano, gusto mo nang kumain, no?" Naamoy niya, masarap. Tapos, yung ulam kasi na niluto niya sa labas, pakita ko sa inyo. Huwag ko daw pakita sa kanya yung, ay, sa vlog yung kitchen niyang dirty.
Ayan. Upo. Maingay lang dito sa labas. <laughs> Nakakabingi. Tapos, ito pala yung sinasabing halaman na may lason. Ayan, yung may puti-puti, tsaka yun. Pero, siguro, ano, depende din po sa, ano, katawan, yung reaction. Kasi pinutol po namin yan ni Nikki, Kongkong, nahawakan po namin yung dagta. Wala namang nangyari. Walang reaction yung balat po namin. Pero, ang ingay. <laughs> Doon na tayo sa, ano, sige. Dahil marami nga pong concern, iano na lang natin. Maingay, kaya pa-stop-stop ako nagsasalita. Ayan. Shoot to kill ng mga yan. Sayang, no? One, two, three. Ang dami. Nanghinayang ako. Oh, mababakante niyan to. Yun na lang ang iisipin ko. <laughs> May mababakante akong space, maakyat ko yung iba. Ay, <laughs> sabi ko takpan nila. Ayun. Yung ano ni Nel Nel. Kasi na ano po yung salamin, nagasgas dun sa pinagpatakan ng welding dati. Welding, hindi ko alam anong tawag doon. Pati nga yung ano, tiles sa loob. Pero ito, outdoor naman, maano naman, hindi naman siguro. Pero mas magandang takpan ng karton. Kasi yung sa loob po namin, sa ilalim ng hagdan, ano, puro may butas-butas yung tiles. Ang pangit tignan. Nasa loob si Jomar. Kasi dati, binrush ko to, hindi ko to natapos. Ayun, tinuloy niya. Ay, natapos ko pala, pero hindi ko siya nabalikan talaga na yung pangalawang punas na may, ayun, yung pampaano ng tiles. Parang, pumuti kasi yan dahil sa simento eh. Ayan. Nung umulan, sinabayan ko kasi ito na binrush papunta sa roof deck. Mahirap kasi pag hindi umuulan, mag-aakyat pa ako ng tubig. So, pagod po yun. <laughs> Kaya, kapag umuulan ng malakas, dun masarap maglinis ng tiles sa taas. Tapos, yun, sa terrace, pati dito, ito wala pa ring bubong.
<laughs> Nililibang ko kasi sabi niya, gutom na daw po siya. Gutom ka na. Sabi niya, kinuha ko na ng rice kaso mainit pa. Oh, hintayin mo. Init pa. Sabi niya, gutom na ako eh. <laughs> Kulit, no? Okay. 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 Opo. Oh, tinatawag na si Mama.
300 person?
Inano ko po ulit yung manok. Nagmamadali kasi si Rowan kumain. Sinabawan ko pa kasi ano, nilagyan ko pa ng isang basong tubig na mainit. Tapos, ayun, kumukulo pa ngayon na kasi sinandok ko na si Rowan dahil gutom na nga daw po siya. Nakita ko yung manok, kulang pang sa luto. Ah, ano, daldal. Nahirapan ka? Ah, wait lang, ayusin. Ayusin. Oh. Oh, tapos, sino yung batang nakikita mo yan? Sino yan? Huh? Yay! May kalaro na si Mio. Kausap niya sarili niya. <laughs> Ponpon! Magaling lang si Ponpon. Gumaling lang. Pumapasok na naman dito. Saan si Mama? Mama, saan si Mama? Boy, subo. Subo ng subo. Kaya ang asim lagi ng kamay. Tsaka leeg. Eh. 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 Ah. Eh, ang ganda ni ate. Ba't suot mo yung pang-alis mo? Tatapos lang po nilang ano, mag-lunch. May ginagawa na po yung bubong kasi dun sa likod. Dun sila nagla-lunch eh. O dito sila nag-lunch ngayon sa swing. Kasi naiinitan din dito sa loob. Pag close yung mga bintana, pinto. Mainit na ate. Kaya dito sa swing, presko sila.
Shobang, shobang.
Yung bike ate ni Rowan, tabi mo po. Ate, wag yan!
Anong ginagawa mo? Baka may ano yan, mag-wash ka ng kamay doon. Sige na. Dati yung dahon ng kawayan, parang ganyan, no? Nilalaro ko yun eh. Yung naka, ano pa, palabas pa lang yung dahon, di pa bumubuka. Ginagawa kong pang ano, sipol. Ginagawa naming ano, pang, ay, <laughs> kinain yung whistle.
Kinain yung bibing.
Turuan kitang mag-whistle, no? Ayan, nasa biyahe na naman po kami, pero mukhang may sunog po dito. Ay, sorry, magalaw.
Ayun, ayun, grabe. Oh, ano yung sinusunog?
Anong nasusunog? May sinusunog o ano?
Hindi ko alam. Ano ba yan?
Ay, oo nga.
Ano nasunog na yan?
Bahay.
Alam eh. Grabe oh. Oh.
At,
Ano yan? What is that?
ay, oo nga, no? Nakakatakot.
Ano yan? Wildfire? Parang wildfire.
Ayan, nasa San Simon pala kami. Ay, San Simon ba to, <laughs> bebe? San Simon na. Yung sunog kanina. Anong baryo yun?
Halos San Simon na din yata.
Ayan. Basta yung ano, pagka-exit ng San Simon pa Santo Domingo to. Ayan.
Daming ginagawang kalsada, no?
Bigayan. Oo.
Mga magpipick up ng lechon galing Manila. Wala kayong dadaan <laughs> matino. <laughs> Walang matino.
Ano lang.
Mexico exit, grabe din.
Maganda lang ng konting ano. Pasensya.
Lagyan nyo ng isang oras yung biyahe.
Isang oras.
Ah, oo, isang oras.
Wala naman siguro. Papunta po kami ngayon ng Pandi. Uy, may e-bike siya. Ayan, nasa industrial park na po kami ng Pandi, Bulacan. Bumaba lang po ulit si... Ay, nasa likod si Ka-Farmer. Sinasakay na yung mga flying. Same lang naman to nung sa may San Simon, yung pare-pareho sila. Nakakalito pag pumasok ka kasi pare-pareho itsura. Ayan, pauwi na kami pero may nadaanan kami dito ng ano,
Fishery.
fishery. Puro isda lang ba? <laughs> Pet shop.
Ang problema, saan tayo maggigilid dyan? Pwede ba tayong gumilid?
Nandun sa gilid. Pwede siguro.
Tingin ko doon yun. Kasi palabas na kami ng, papasok na kami ng NLEX. Halos pag ano lang yun eh. Malapit lang. Matamlay na kasi yung ano, aquarium <laughs> ni Chichi. Anong tawag dun sa shrimp na yon? Yung maliliit. May dalawang shrimp na maliit.
Liit naman, sobrang liit na hindi mo naman makita na.
Tapos, kaya nga eh. Dito din ata galing yun, in order lang online.
Hindi tayo makakaano dito, bebe. Kailangan.
Ayun no, nag-park sana tayo na. Ano na to? Plaridel to no, bebe? O baka dun pa yun, bebe.
Doon pa. Pabanda. Sana makapag may ano. Medyo maluwag naman eh. Tinignan ko na yan eh. May ano siya eh, may bangketa. Ang ganda oh. Ito maganda oh. Sarap putukin ng ano niya. Ayun, maganda nga oh. Para namang napaka-fragile yan. Oh, may crayfish pa. Binili namin ito. Pinakamaliliit sa lahat. Ito, magkano itong ano mo ito? Oh, ang ganda nito ah. Ha? 260, 2,680. Mahal ah. Ganda. Anong isda ito, tol? Oh. Ito maganda. Kung malaki ang aquarium mo. Ganda rin kasi may malaki kang aquarium na. Tapos dito, ayan. Dito. Parang ano to ah. Arowana.
Babe, pwede ba ihalo?
Ito maganda din ah.
Ano pa kayang pwedeng ihalo?
Ito ganda. Bebe, liit na aquarium mo.
Tol, ito pang maliit na ito. Ano to? Ito ata mo, ano eh, nanunuktok ito eh. Ito.
Topi parrot po.
Pwede bang ihalo to?
Pwede po.
Magkano naman to?
Ito po, yung topi 25, ito po 35. Tapos dito naman po sa mga sword tail, 75.
Yung ano na lang, dalawang ito, dalawang ganito din.
Ah, Dapi po.
Dalawa.
Tig dalawa. Tig dalawa pong ganito.
Oo, yung 35 tsaka yung ano. Hirap ah. Hulihin, ano. Ano yung pinakamahal mong isda dito?
Hindi po. 28,000.
Ayun. Ayun. Oh.
Pag may magkakagusto naman po sa Super Red, 350,000.
350,000. Nasaan yung super red mo?
Sa likod.
Ah, ito. 350,000. Ayan. Ano yung pagkain niya? Ano yung ipis? Pero ipis, kinakain niya rin, ha? Namamahalan siya sa sarili niya. Mamahal ko naman. <laughs> 350,000. Mahal talaga, no?
Hi, Kabebe! Nandito na po kami. Hi, Kanay! Hello po! Opo! Ano? Saan galing ang baby? <laughs> Saan galing? Ha? Kokogigil yung baby na.